Good morning. Uh, kape muna tayo. Uh, gusto ko nga palang i-flex yung uh, mga kasama ko, si Staff Sergeant Punctual, Staff Sergeant uh, Villabas, Staff Sergeant Lago, saka si Staff Sergeant Mariano. Um, the member of uh, Engineer Non-Commissioned Officer Advanced Course Class ninety-two dash twenty twenty-five. Uh, kumusta kayo mga masters? Uh, mabuhay kayo. Uh, sila Corporal uh, Galvez, Corporal uh, Mariano, Corporal Carlos, at Corporal uh, Sagario. Uh, kumusta kayo, Sergeant? Uh, alam ko ongoing yung mga uh, ninyo. Uh, pasensya na kayo kung hindi ko kayo nadadalaw dyan. Kunting panahon na lang yung uh, titiisin nyo, malapit na kayo mag-graduate. Kunting pagsunod na lang, kunting tiis na lang dyan, kunting oras, kunting panahon na lang ang lalabi, magka-graduate na kayo. Kaya pagbutihin nyo pa ng pagbutihin yung uh, ginagawa nyo dyan, pagbutihin nyo lahat yung mga pinag-aaralan nyo dyan para matapos kayo ng maayos. So good luck sa inyo mga masters, good luck sa inyo mga sergeant. Uh, pagbutihin nyo, uh, mabuhay kayo. God bless and good health. Ayos!